Mga kapuso, eh, ikalawang beses ko na po ng pagpunta dito sa Tacloban matapos ng uh, sumalanta at uh, tumama rito ang superbagyong Yolanda. At sa pag-iikot ko po ngayong araw na ito, konting-konti lang, pero unti-unti, nasaksihan ko po ang pagbangon ng ilang mga kababayan natin dito at narito po ang aking report. Dito sa lugar din na Pastor, umabot yung tubig hanggang dito. Mabilis. Isang oras lang ang kinailangan para tumaas yung tubig ng ganitong kataas. Ngayon, eto na.
Dumi na natira. Yan na siya.
Ano yan, Pastor?
<laughs> Dumi na lang natira na sa amin.
Sa aming pag-iikot dito sa Tacloban, nasaksiyan din namin ang unti-unting pagbangon ng ilan nating mga kababayan mula sa trahedya. Ang Christ Lutheran Church sa Avenida Veteranos, naabutan naming naglilinis sa kanilang compound sa mga putik na naipon. Senyales ng pagwaksi sa mapait na alalang iniwan ng superbagyo. Sa panahon kasi ng kagipitan, wala nang ibang aasahan pa kung hindi ang isa't isa. Kahit saang sulok kayo ng Tacloban magpunta, ito ang inyong aabutan. Puro warak, puro basura, puro debris, puro wasak, puro sira. Pero paunti-unti, pakonti-konti, linilinis na ang Tacloban. Mga tiga M M D A, mga tiga rito, mga tiga ibang bahagi ng Pilipinas. Pakonti-konti, binabangon na ang Tacloban. Wala kami sa Maynila pero narito naman sa Tacloban ang ilang tauhan ng M M D A para magsagawa ng mga clearing operation. Kahapon ng umaga, dumating sa lungsod ang dalawang daang tauhan ng M M D A sakay ng roro ng mga sasakyang pandagat. Ang kanilang tungkulin, tulungang makabangon ang Tacloban. Sa bawat pulot ng mga nasirang yero, kahoy at iba pang iniwan ng hagupit ni Yolanda, mahirap man o mayaman, iisa ang mitihing maiahon ang kanilang napinsalang lungsod. Ang simbahan ng Santo Niño, inabutan din naming nililinis ng ilang residente na tiga-alibong pa. Bata man o matanda, tulong-tulong sa paghakot ng mga kalat. At kung pagtutulungan at bayanihan lang din ang pag-uusapan, mistulang lahat ng parte ng Pilipinas at ng mundo nagkita-kita dito sa Leyte para tumulong sa mga nasalanta ni Yolanda. Amerika, France, Australia, Cebu, Germany, Malaysia.